Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa ating mga paps. Saan man po kayong sulok ng Pilipinas. Magandang umaga po sa atin. Doon po sa mga nagbabiyahe hanggang ngayon, kahit linggo, ingat po sa biyahe dahil medyo maulan po. Tayo naman po ay linggo, andirito lang po tayo sa bahay at tayo po ay magsisimula pong mag-vlog sa araw na to. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa iba't ibang kaganapan sa loob ng lalamove. So, ayan po. Napakarami po ng dapat natin ipaalam sa ating mga customer at doon sa mga baguhan na rin po ng mga driver na kapwa natin na marami sa kanila nagtatanong kung paano nga ba ang diskarte dito sa lalamove. So, yan, update ko po kayo. Sa ngayon po, ang mga deliveries po ni lalamove ay napakarami at medyo mababa po talaga sa totoo lang. Sobrang baba po yung kanilang deliveries compared doon sa kanilang mga kalaban na mga delivery company. So, unahan ko na po kayo, napakababa po ni lalamove dahil nga po dyan sa double booking na ginawa ni lalamove. Nagkaroon po ng strategy si lalamove na double booking at higit pa dyan, hindi lang po double booking ang ginawang strategy ni lalamove. Nilagyan niya rin po ng saver booking. So, yan, para po sa kaalaman natin, himay-himayin natin yung double booking. Ayan po, pag sinabi pong double booking, ayan po ay immediate booking na pwedeng tanggapin ng driver kapag halimbawa kumuha na siya ng isang booking tapos kasya pa sa sasakyan niya, kahit mapamotor man yan o sa kotse o kaya mga truck, at kasya pa sa kanyang lalagyan, pwede niya pong kunin yan. Pwede po siyang umaksep ng pangalawa, provided na ipinapaalam po natin doon sa customer natin na nauna. So ipaprioritize po natin yan, yung nauna nating booking. And then yan po, dalawang booking na po sa isang diretso nating way. And then at kung halimbawa po na kasya pa kumuha tayo ng isang booking, pwede pa po tayong kumuha ng isang booking para doon sa sinatawag naman na saver booking. Ano naman po ang saver booking? Ito po ang saver booking ay para po talaga to doon sa mga customer na walang kakayanan magbayad ng medyo mataas-taas na fare. So kaya ang nangyayari dyan, isinasabay lamang po yan ng mga driver para doon sa nauna niyang dalawang booking. So kaso nga lang, ang disadvantage naman doon sa pangatlong booking, yung saver booking ay kalahati lang po talaga yung ano niya, yung delivery fee niya compare doon sa naunang immediate booking na dalawa. So kadalasan wala po talagang base fare yan, walang surcharge. Pero meron din ako nakikita mangilan-ngilan na may surcharge din yung saver booking. So ayan po, siguro nakakaintindi yung mga customer na napakalayo ng ano ng delivery ng drop off point, tapos napaka lugi naman si driver. Sa totoo lang, lugi si driver kung halimbawa hindi niya to sasabayan at hindi po talaga pwede niyang itakbo to dahil lugi pa siya sa gasolina kung gano'n ang mangyari na. Halimbawa, kumuha ka ng saver booking tapos itinakbo mo na mag-isa, walang kasabay. So asahan mo lugi ka po talaga doon sa totoo lang. Yan po yung ano, yung dapat natin tandaan bilang mga driver. At saka doon naman sa mga customer natin na nakakaintindi, maraming maraming salamat doon po sa inyo dahil nagbibigay po rin po kayo ng mga tips. Katulad kagahapon, mayroon akong booking, dalawa lang nakuha ko dahil nga napakahirap naman talaga kumuha ng kasabay sa totoo lang. Halimbawa, nakakuha ka na ng booking tapos maghihintay ka ng kasabay. Napakahirap. Dati nakakuha ko ng kasabay niya, pan double booking, mga kalaha. Within 10 minutes to 15 minutes, nakakuha na ako ng pansabay kasi maraming booking na medyo mataas-taas. Eh ngayon, sa sobrang baba, halos hindi mo napipindutin kahit i-double booking mo yan, hindi mo pa rin ma-attempt na kuhanin dahil wala siyang base fare eh. Kadalasan din ng yung mga dino-double booking natin, wala siyang base fare, wala siyang surcharge. So meron naman mangilan-ngilan, pero bihira po talaga sa totoo lang. Ayan po yung kaganapan sa ano, sa mga double booking na doon sa strategy na ginawa ni lalamove. So hindi po talaga natin maintindihan kung bakit sobrang baba ng delivery fee ni lalamove. Samantalang yung iba namang ano dating kasabayan niya, tumaas na yung mga delivery fee niya. Kasi yung kung matatandaan po natin yung fare na yan ni lalamove, parang ano yan eh, 4 years ago pa yan, yung 20 pesos per kilometers. So comment po kayo sa baba kung halimbawa naranasan niyo na rin po na 4 years ago na 20 pesos per kilometer yung ano, yung para sa akin na 300 kilograms. Ang nagsimula ako mag delivery driver as 2019. So 2019 nagde-deliver na ako, so magpo 4 years na. So yung delivery fare niya, yung rate niya, yung base fare niya is 20 pesos per kilometers. Tapos yung flag ano, yung base fare niya is 120 dati. Ngayon 115, mas bumaba pa siya compared dun sa dati. So ayan po yung masakit na katotohanan na dapat pasulong yung ano, yung bayad sa atin ng mga company, lalo pang bumaba, di ba? So ayan lang po yung masakit na katotohanan na bakit bumaba pa yung ating mga serbisyo samantalang yung ating mga gastusin, mga bilihin ay nagtaasan na. So parang 50% na yung itinaas ng ano, ng mga bilihin at gastusin, tapos yung Yung ating serbisyo naman na dapat natin natatanggap ng tama ay bumaba. So ayan po yung kabaliktaran na nangyayari. So sana maintindihan po natin na tayo po ay nasa alanganing sitwasyon ngayon. Kaya ako, hindi na po talaga ako nagpo full time dito kay Lalamove. Kung halimbawa may mga customer po ako na nag-PPM sa akin na ganito, pinapatas ko na rin kaysa naman dito kay Lalamove wala talagang kasiguraduhan sa ngayon. Mahirap na mahirap po talaga ngayon lumabang kay Lalamove. So saludo ako dun sa mga matyaga talaga na nagbabiyahe, pero sana tumaas din yung fare ni Lalamove at maintindihan niya na hindi naman sa lahat ng oras eh hindi nangangailangan ng pera yung mga kanyang mga driver. Kung halimbawa mayroon din napipilitan magbiyahe talaga sa totoo lang, kapit sa patalim talaga at tinitiis po talaga ang hirap at pagod para kumita lamang po sa Lalamove. Kikita ka naman po, bakit hindi? Pero hindi po talaga ganun kalaki. Limited po talaga ang kita dito kay Lalamove sa ngayon. Ayan po yung nakikita ko. Ayan po. <laughs> Magandang umaga po sa lahat at sana meron po kayong natutunan sa video ito at sana makarating din kay Lalamove na nahihirapan po talaga ang mga driver na sa ngayon. Sa totoo lang, marami akong kakilala na umayaw na talaga maglalamove. At yung iba naman pa sideline sideline lang sa Lalamove. At yung iba naman ay talagang naghanap na ng ibang trabaho. So magandang umaga po sa inyong lahat and yan, umulan na naman. Thank you po sa ating mga manonood. Ingat po tayo mga paps sa biyahe. Alam ko, kailangan natin kumayod kahit tayo nahihirapan, kahit mababa yung pera natin. Laban lang, maraming maraming salamat. So sana po ay maging safe po tayo lahat. And thank you. And hanggang dito na lamang yung vlog na to. And thank you po sa ulitin po. Hanggang sa muli. Thank you.